Hello guys, magandang tanghali. Ngayon ay magba-vlog tayo. Ito na yung orchids ko namumulaklak na. Ito, yung banda, wala nang bulaklak. Ayan. Saka, papakita ko sa inyo yung mulberry. Yung mulberry namin. Ito. Ayan na. May ano na siya. May bunga. Ito yung bunga niya guys. Maliit pa lang siya oh. May bunga na siya. Yung ginawa ko dito, kinuha ko yung isa kasi dalawang puno to eh. Dalawang puno to. Ayan. Dalawang puno. Ang dami na niyang bunga. Ayan oh. May bunga na siya. Ayan. Bunga niya yan. Ayan. Kaya ito yung isa. Inati ko sa dalawa. Ayan. Meron na din. Ayan ang bunga niya. Ayan. Bunga yan guys. Ayan. Ayan. Sarap daw to guys. Ang mulberry. Humingi ako dati sa ano, classmate ko. Namamatay, hindi siya nabuhay. Kaya ito, 500 ata to, dalawa. Binili namin to. Manang, binili ni Manang. Yan siya oh. Yan. So ito, dadalhin ko to sa baba. Sa bahay namin. Para meron doon puno. Ayan guys. Ang daming ano, no? Kalamansi. Ayan guys. Vitamins ah. Grabe vitamins nitong ano, mulberry. Kakabalik lang ng boses ko. Wala akong boses. Ngayon lang nagkaboses. Ayan guys. So guys, di ako makapasok kasi ang taas. Ayan oh, may bakod. Ayan. Kuha ako ng upuan. Kuha ako guys ng upuan. Tsaka, agaray. Ayan. Manguha tayo ng okra. Ayan. Manguha tayo ng okra. Ito guys.
Ayan. Pag pumitas ka nito, kailangan ipakli mo yung ano, yung dulo para malaman mo kung pwede pa siyang kainin o hindi na. Kasi pag ganito guys, ayaw na niya oh. Ayan oh. Ayaw na. Ayan. Ano na yan, matanda na. Pag ito mapakli, bata pa. Ibig sabihin bata pa. Ayan eh. Dami nila oh. Inilagay dito. Yung alugbati namin. Kinain nila. Hindi na kami nakakain ng alugbati. Ayan oh. Nasunod-sunod. Ayan. Pwede pa ito makain. Shhh. Ito guys. Ayan, pwede pa. Tsaka ito isa. Basta mapakli lang guys. Ay. Tsaka ito din. Ayan. Mapakli pa siya guys. Ha? Bumalik ako. Kasi may parcel. Nag-deliver. Pabalik na naman ako. Mangunguha ako ng aray, okra. Ayan oh. Hoy. Hoy, ikaw, nanay ka. Huwag mo akong kakainin. Ito pa. Ito pa guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ba mapakli. Yan. Bata pa siya guys. Pag ganito. Kung sa Bisaya pa, linghod ba, linghod. Hindi kagaya niyan, oh. Matanda na yan, ayan. Pasok tayo dito. Ang mga ano, oh. Oy. Ay, ay, ay. Alis kayo dyan. Huwag kayong sa daanan ko. Baka maapakan ko kayo. Tumabi-tabi kayo. Huwag magulo ha. Huwag makulit. Huwag makulit. Malis kayo dyan. Kati pala. Kati pala guys. Ayun oh. Sumunod-sunod rin sila. Yan. Uy. Tabi nga kayo.
Kasi nangunguha ako ng okra para may iulam ako bukas. Aray ko, ang daming langgam. Agay, agay, agay. Daming langgam, guys. Yan sila. Okay. Maupakan ko kayo. Ayan. Bahala kayo. Wala akong ano sa inyo, ha. Kayo lang yung nagsusunod-sunod dito. Yan, guys. Yung garden namin. Yung munting garden. Yan siya. Uwi na ako. Bye-bye, guys. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, guys. Ito na yung kinuha ko. Meron pa ako doon eh. Yan. Bye-bye, bye-bye, bye.